Lasing pa yata yung mata ko ah. Chill, chill lang muna kami ngayon. Tapos papagutom konti. Masarap na ulamin ngayon, Jake.
Laing.
Total maraming laing na ano rito. Ligaw, mga nakapak na. Pagpupulong pala sila dito, mga traidor. Liit pa niyan ah.
Maliit, saktong-sakto yan.
Oh, gawa na kayo ng ano, manguhuli tayo ng ano, nung hipon. Baka kabaging ka dyan, kuya.
Ayoko niyan.
Baka hilabing ka. May yosi ka pa, Mel? Yosi? Ha? Kaya Yosi?
Wala.
Yosi mo kagabi. Ayan mga tropa, manguhuli tayo ng hipon. Isasahog natin sa ano, sa laing. Pangsalubong yan. Huwag mong ano, naka-triangle talaga yan. Ano, salubong eh. Baligtad. Ito parang di taga-bundok eh. Kung sino pa yung taga-bundok eh.
Dito nga yun.
Yan oh, yan.
Talaga naman.
Yan. Mga maluya to eh.
Kuya Al, tatawagan ko pa si Kuya Al.
Oh, yung ano, yung ito, ito na natin. Saan ba tayo manguhuli dito?
Naku, lulubog si Uboy.
Kuha mo na ng balde. Lagayan natin is ng ano. Oh, ayan, sige. Eh, may linta. Linta eh. Bay buhaya pala, ano, <laughs> laki.
Buhaya pala.
So, wag yan. Pinapadami natin yan eh. So, dali mo na to.
Mukhang mali ito ah.
Basta yung malalaki lang.
Sama na to ah.
Paano mo kanin dyan? <laughs> Gipit na gipit. Doon ka manghuli. Ibugawin mo. Oh, di na makakaikot to.
Baka meron pa.
Wala na.
Mahirap.
Maluya. Kulit eh.
Kasama pati ano ah.
Umaandar na siya. Nakaangat pa yung net eh.
Lang ah.
Sige.
Sakop to.
Tingnan mo.
Eh, sa taas yung dumaan.
Ayun, malalaki na pala.
Meron?
Maliliit lang.
Maliliit pa yung nakuha mo.
Ayun yung malalaki nasa dulo.
Ayun, may isang malaki.
Ano na?
Kunin mo isang malaki.
Kawawang malaki.
Ayan, masarap yan mga idol. Ito.
Mga idol, mga.
Ito. Dito, dito, sa balde. Yan, balikan mo lang.
Ano dito sa kabila?
Maano eh, konti dyan eh. Ewan kung may harang pa ba yan. Ayan.
Ayos, ang lamig!
Dalawa na.
Ako na, ako na, ako na.
Dalawa na. Bukain mo kay Rico. Bukain mo kay Rico.
Ano to, ipilitan ng palaka?
Hindi, sa ano yan? Suso yan.
Ba't may babay pa talaga?
Bukain mo kay Rico. Kahit huwag ka na lumapit, Rico.
Sila sa Marikina, maganda yung daan.
Angat mo.
Mali yung daan nila eh. Dito sila nag-ikot eh.
Patong, patong, patong. Patong mo, patong dito. Puro water lily ah. Wala, puro pan-jumping salad.
Ayun o, ayun.
Ayun, yun.
Dami nung nakuha dito.
Ayan, pwede na yan.
Pero maliliit pa.
<laughs> Ipon-ipon na sila dun. Oh. Like, parang may sumisip-sip-sip-sip na.
Kaya nga eh.
Ito, may malaki oh.
Pang, sige.
Ito pa, boy oh.
Maliit ka eh.
Pwede na yan. Binatilyo pa lang eh. Sige. Mukhang wala tayong makukuha masyado pre, no?
Meron.
Hindi, mabaho yung paa ni Yuboy eh. <laughs> Sila ulit.
Sila ulit.
Sila uli. <laughs> Sila uli.
Sila ulit.
Ako na naman.
Awit.
Ano ba trip na ito mga to? Eh, ano?
Kawawa sa'yo.
Ilulublob tayo tapos iahon.
Ayun, yung malaki-laki na. Ayun, wag yung mga buntis, wag yung mga buntis.
Awit sa'yo yan. Tayo na naman tol.
So, okay.
Yan na. Ang lalaki.
Wala.
Ay, wala nang malaki.
Wala uli.
Sila ulit.
Sila pa yan eh.
Andun yung malaki ba?
Baka nasa... Ayan, ng konti. Pakakawala na lang natin to. Kawawa naman eh.
Hirap magulo.
Pamilya pa yata yun, oh. Magkakadikit eh. Baka magpipinsan yan eh. Bye-bye. Sorry sa abala. Tanggalin nyo ng ulo to. Dilis.
Nakain yung ulo na ito.
Baka mapait eh.
Hindi. Sarap yan.
Ano? Tanggalin ulo, hindi. Ikaw.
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 Desisyon ng pulis.
Ano pre? <laughs> Matitibo to pre.
Hindi mo tabla, pre.
Sagito, gaya mo sagito, Kuya Manji.
Pahalang mo ng konti. Pahiga. Yan. May hiwa eh.
Tas-tas yun. Yan. Lagyan mo lang ng ano. Okay na yan. Yan, titira rin tayo ng talong. Tapos sausaw natin sa ano yan, sa alamang.
Ayan na.
Ayan na. Sabi sa inyo eh. Hinintay ka lang maglapag nung ano eh. Nung talong eh. Pag nagsimula ito mga to, ambunan ko yan. Makakain kaya tayo?
Oo, isa-isa lang lagay.
<laughs> Isa-isa lang lagay. Eh, tapos matatapakan pa yung ano, panggatong. Lagay mo na kaya lahat pre, tapos ganun-ganun na natin. No? Pwede na yan. Oo, naano na yan eh.
Next.
Naluto na sa ano yan eh. At inabot ng ulan ng mga tropang Hodeo. <laughs> Sa aming trip na to, dalawang to.
Sabi ko na eh. Sabi ko na ba?
Tsa, pag
Kanina.
amoy na ng ba? Amoy na ng hininga yan, oh. Tino. Kahit yung trip, eh, no?
Ang bigat na bago mo, bumibigat eh.
Tino. Hingahan kayo ron, ah. Tayo na natin tong prito.
Solid yung ulan ngayon, oh.
Yung laing. Kakain na yan. Siyempre, gisa-gisa. Walang kamatayang gisa. No, Commander, alam mo ba yung ginagawa mo?
Parang nalimpungatan nga lang ako eh.
<laughs> Alam mo nga.
Sarap ng tulog niya eh. Undertaker.
Aga na doon, eh.
Inakyat na naman ni ano.
Yun, no? Tuna. Mga baby na tuna.
Maliliit lang, no?
Liliit pa lang eh.
Maalat ba yan?
Ewan. <laughs> Ewan, tingnan mo muna. Isang kutsarain mo, siyempre. Oo, huwag mo ilaglag dyan. Huwag mo ilaglag dyan.
Maalat nga eh.
Binalik eh. Binalik.
<laughs> Balik.
Pansit ah.
Parang pansit.
Parang pansit yung baga.
Parang pansit eh.
Ang dami.
Sibuyas yung nakain ko. Sakto lang.
Dami mo tinikman eh.
Op.
Isa pa.
Baka umalat yan, pre.
Hindi, sakto lang yan.
Basta pag mamaya, pagka nabasa na, huwag nang galawin.
Parang hindi pa man.
Siyempre, <laughs> kakalagay mo lang eh. Yun, kakain na kami mga tropa. Sige, gitna natin yan, Mel. Mga ulam natin. Yan. Pang! Takal-takal na. Alamang. Masarap yan. Good morning, good morning. Kain na tayo mga tropa. Ginanong ganon. Ito. Mahinang nilalang, nagkukutsara.
Init eh.
<laughs> Ay, oo nga, ano, pala pinakawala natin kanina.
Ang alin?
Yung init.
Buti itong ano, laing med.
Yun, no. Pang.
Lapang.
Good morning, good morning.
Ano ito?
<laughs> Parang yun at yun, urig talaga eh.
Ano sa'yo, Lo?
Ba't talaga pag urig eh? Papa. Yan. Yun, no.
Ito, gabi.
May sabit-sabit pa.
Ginataan.
Ano yun, sili mo.
Boom. Sige. Kain lang.
Sa loob na sila, Lolo, sa loob.
Wow. Talagang itlog ah. Malupit yung itlog mo ah. Gutom to mga to eh. Runner namin to mga to eh.
Patay ka.
Up. Kaya huwag mo subo.
Ihip mo na.
Kain.
<laughs> Init. Init talaga. Good morning, good morning.
Good morning.
Ito, kain tayo. Ano, laeng, laeng.
Hindi naman sila basa eh, no?
Sili, sili. Init. <laughs> Init, init. Yan oh.
Good morning.
Yan. Ah, init.
Hatiin mo mga tori ko yung ano para lumamig na iba.
Grabe.
Grabe init.
Sarap ito.
Yan. Yan. Hatiin mo na.
Papa.
Dalawang chef ba naman eh?
Mga tirang ano, tropa.
Namusok pa yung kanin.
Shit.
Dali yung laing, sarap. <laughs>
Kinain mo sili.